Okay, good morning. Good morning. Good afternoon na pala tayo ngayon. Bali ngayon mga kabukid, yung episode natin, maglalagay na tayo ng mga balag or mga usok para mas maging matibay yung talong natin, hindi matumba. Kasi nag-start na siya mamunga. So ang gagawin natin, yan. Uusukan natin ng mga kawayan. Yan po yung ano natin ngayon, activity.
Kailangan mataas siya.
Ito yung magpaano lang kasi di ba, ano yan, yuyusok. So ito yung magpapaano na hindi ka magastos tali. Di ba tulad dun sa sili? Ginawa natin. Yung mahaba, mga lima, apat. Tatali muna tayo ng isang tayo. Ay, hindi ka nagdala ng itim na isa?
Ito na anay.
Yung maliit ba?
Ha?
Pangtali kasi natin yan eh.
Ay, yung pangtali?
Oo. Kuha ka doon, oy.
Kunin ko lanay?
Oo.
Kasi pag pinutol na sayang.
Oo, malalaki ano yan. Kasi yung makakapal yan.
Diretsuhan na yan, di ba?
Hmm. Ya, hindi. Kuha na dito.
Libre sa dito.
Oh, presida mo dito. Kalili.
Ay, baka pambris niya, magnipis na.
Yung magnipis lang. Yung pansamantala, matibay man naman ito. Pagka naman ulit na dali-dali. Isig naman na naman yung taron. Hindi, Noy. Mga ano yan, pang ano yan natin, pang linya. Hindi kasi kanina nakikinig sa instruction eh. Kaya tuloy babalik ka. Pwedeng ka, aring cutter nga, aring cutter.
Pag malabang po talaga, magugulog.